Samantala, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior katuwang ang Department of Public Works and Highways ang pagsusuri sa nagpapatuloy na konstruksyon ng Bucana Bridge sa Davao City. At una sa balita si Kate Renya.
Bilang patunay sa pagsusulong ng Administrasyong Marcos na palakasin ang konektibidad at pasiglahin ang ekonomiya ng bansa, personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Davao River o Bucana Bridge Project sa Davao City habang papalapit na ito sa pagkumpleto ng konstruksyon ng tulay bago magpasko. Ayon sa Pangulo, mahalagang bahagi ang Bucana Bridge ng Davao City Coastal Bypass Road Project na nakatakdang matapos sa twenty twenty-seven. Pinuri niya ang Department of Public Works and Highways at ang kontraktor na China Road and Bridge Corporation sa mabilis at dekalidad na trabaho. Nakatakdang buksan ang Bucana Bridge sa December fifteen at tinatayang labing apat na libong sasakyan ang daraan dito araw-araw.
<laughs> Andito ngayon tayo sa Bucana Bridge. Uh, nakakatapos, ito is a one point three kilometer bridge. Kasama ito sa buong bypass na ginagawa around the Davao City. At uh, ito'y sinasabi ang estimate natin na ang biyahe na dati halos dalawang oras ay mababawasan, magiging mga twenty-five minutes, twenty minutes na lang. Kaya't malaking ginhawa, lalong-lalo na ay ngayon na magpapasko tayo.
Giit niya na nagkakahalaga ang proyekto ng three point one billion pesos sa pamamagitan ng Official Development Assistance ng China at may habang one point three kilometer kasama ang apat na lane na tulay at mga approach road. Mayroon din itong pedestrian walkway at shared use paths para sa ligtas na paglalakad.
Sa ngayon. Ito yung uh, tinatawag nating Mobility and Connectivity Project ng ating pamahalaan na siyang uh, nagkakabit hindi lamang sa pamamagitan ng tulay pero kasama po ang pagkakaisa ng mga mamamayan.
Ipinahayag ni De Los Reyes na pag nabuksan ang Bucana Bridge, magiging alternatibong ruta ito papunta sa mga negosyo, turismo at mahalagang serbisyo sa lungsod. Samantala, nagtungo si Pangulong Marcos Junior sa Naval Station Felix Apolinario sa Davao City kung saan binigyan siya ng military honors ng bagong Eastern Mindanao Commander Major General Adonis Ariel Orio. Sa kanyang pagbisita, nagdaos ang Pangulo ng briefing kung saan ipinakita ang mga mahalagang nagawa ng EASTMINCOM para sa twenty twenty-five. Pinuri niya ang tropa sa tagumpay nila sa internal security at patuloy na pagpapanatili ng kapayapaan sa Eastern Mindanao. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos ang malaking pagbaba ng mga counter-terrorism groups at ang pagsisikap ng gobyerno na palakasin ang Armed Forces of the Philippines habang naglilipat ng focus sa external security. Ibinahagi rin niya ang pagtaas ng daily subsistence allowance sa three hundred fifty pesos at dagdag sahod para sa mga military at uniformed personnel na sisimulan sa susunod na taon sa tatlong tranches. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Kate Renya, Alauna sa Balita, Congress T V.